Hello, hello, hello! VICKY CHAN Japan, Japan! Ang iba-vlog ko naman po ngayon ay ang aking tanim na papaya dito sa garden, sa likod bahay. Ayan, sayaw muna tayo bago tayo mag-umpisa. Ayan ang dahon ng papaya, pinitas ko at ginawa kong dance. <laughs>
Ayan po, yung buto ng papaya, magtatanim po ako. Ayan, itinanim ko sa lupa ang papaya. Dito ko muna tinanim para makita kung mabubuhay siya o hindi. Ayan, diyan ko tinanim ang papaya. Ang buto ng papaya. Ito siya. Ayan, makalipas ng isang buwan, ito na siya. Ganyan na siya kalaki. Ayan. Unti-unti na siyang lumalaki. Ayan ang papaya. Dito po yan sa Japan na. Ayan, nagtanim ako ng papaya na buhay siya. Ayan ang papaya sa Japan. Ang buto niya ay galing Pilipinas. Tinanim ko siya sa aking garden. Ayan, malago-lago na siya. Ayan.
Month of August. Ayan. Malaki-laki na siya.
Laki. Sana magkabunga, tumaas ang aking tanim na papaya dito sa Japan. Ayan, malago-lago na yung dahon.
Ito, ang dami niya na. Nagbubunga-bunga ng papaya.
Wow, malaki ng bunga ng papaya.
Ayan, lalaki ng bunga.
Patikim ng papaya. Maghinog-hinog ka na. O, diba? Japan, Japan. Ang aking mga papaya. Ito isa. Tignan mo yung isa, konti lang bunga niya. Yan. Siguro lalaki siya. May isang bunga at maliliit. Pero ito, kabila, ang dami, ang lalaki niya na. Ayan, ang papaya. May pantinola na ako. Diba? O, ang papaya. Wow. Hindi ko alam bakit siya nadudumihan. Pahinog-hinog, patikim ng papaya Japan. Sa papaya ng puno sa Japan. Ayan, ang aking puno ng papaya. Diba? Ayan. Gandang tignan, laki ng ano niya, oh. Ayan ang punong papaya. Pipitas tayo ng dalawang papaya. Para sa tinola. Ayan. Isa pa. Isa pang papaya ang ating pipitasin. Ito, oh. Pag muna din papaya. Ayan. Yung ba malaki-laki dito? Pingin muna isang papaya. Ayan, dalawang papaya. Ang aking pinitas, dalawang papaya. Ayan, yung dalawang papaya, bitbit ko. Oh, may dakta siya. Hilaw pa siya para sa tinola.
Ayan, nandito ulit tayo sa garden. Mamimitas ulit tayo ng papaya. Ang dami ng bunga. Yung dati ay yung isa ang bunga. Ngayon marami na rin siyang bunga. Dalawang puno dito sa likod bahay. Ang daming bunga ng papaya.
Ang papaya nabubuhay din sa Japan pag tag-init, pero pag taglamig, namamatay na siya. Ayan, samantalahin ang tag-init na panahon para may papaya tayo. Alam nyo ba guys, ang dami ko rin yatang nakuha dito ng papaya. Yung iba ay pinamigay, iba ay binenta, yung iba ay niluto. Naggata ako ng papaya.
Ayan ang papaya. Ganito dito sa Japan. Pag taglamig na siya, giniginaw na rin sila at namamatay na. Sayang, may mga maliliit pa naman bunga. O, tingnan nyo, oh. Malamig na kasi dito sa Japan. Magyayelo na. Ayan. Month of December. Ganyan ang aking mga tanim na taglamig. Malamig na, nalalamigan din sila, namamatay na. Ayan. Dalawa pa naman yung puno ng aking papaya. Lamig na lamig na sila. Kaya, pwede pa naman niyang igulay. Papaya. Papaya. Ang dahon niya, tinan niyo, oh. Oh, ayan. Ganyan. Lalamigan na sila. Sa sobrang lamig dito sa Japan. Tayo pa naman bulaklak. Yan, share ko lang ang aking tanim dito sa garden ng papaya. Malamig na malamig na dito. Ang ginaw-ginaw na. O, tinan niyo, oh. Ayan na. Yelo yan, yelo. Yellow. Nagyayelo na.
Pipitasin na natin itong mga bunga ng papaya. Magkwekwento lang ako habang nagpipitas ako ng mga bunga ng papaya. Malaking pakinabang sa akin itong papayang ito pag ako nakakabuhay. Marami nagagawa ako dito. Naggagata ako ng papaya. Tapos sa tinola, tapos sa atsara, ayan. Tapos yung mga dahon niyan, hinihingi ng aking friend dahil gamot daw yan. Yung asawa niya, Hapon, ay may sakit. Yung dahon ay ginagawa nilang juice. Sobrang pait. Pero sabi ng kaibigan kong Pilipina, gumagaling naman daw yung asawa niya.
Yan sa greenhouse dahil grabe, oh.
Hindi ko alam kung ano, kung saang gamot.
Ayan.
Basta gumaling daw yung asawa niyang Hapon dyan sa anong yan niyang dahon ng papaya.
Dami din yung bunga aking ganito.
Dinidikdik nila at kinukuha nila ang katas, iniinom.
Ayan siya. Ayan, papaya, papaya.
Gumaling daw yung asawa niya eh. O, ito namang ibang
Diba?
Ibang papaya ay nilagay ko sa greenhouse.
Hello, papaya. Good morning.
Ayan.
Good morning, good morning.
Binalutan ko ng plastic para hindi talaga siya malamigan kasi talagang mamamatay talaga ito eh, pag nag-uulan na ng yelo.
Ganda. Ayan ang aking papaya.
Ayan. Ang dami, marami pa dito oh.
Papaya.
Mga puno din ng papaya. Ayan oh. Ang gandang tingnan pero hindi ko alam kung mabubuhay siya o hindi. Pero kukunin ko pa rin ang dahon niya dahil mapapakinabangan ko pa ito.
Ayan sa vinyl house dahil
Kahit wala pa siyang bunga, yung dahon ay isi-save ko siya.
wala. Ayan na. Lord, bigyan niyo ng bunga ang aking vinyl house. Ayan na siya. Malapit na ang papaya ko. Diba? Hello, papaya. Good morning. Good morning, good morning.
Sa tuwing umaga, pinapasyalan ko ito at kinakausap.
Ganda.
Ayan, dinidiligan. Pero December na to eh, malamig na ang panahon.
Ayan ang aking papaya.
Kaya hindi natin alam kung tuloy-tuloy ang buhay niya.
Papaya.
Pero ang ganda talaga magtanim.
Tingnan natin.
Kapag may tinanim, may aanihin. Kahit nasa Japan ako, natatanim ko ang gusto kong itanim.
Pakita ko lang ulit ang itsura ng papaya dito sa Japan pag taglamig. Ayan. Ayan siya, oh. Walang kabuhay-buhay. Kaya patay na siya. At kailangan magtanim ulit. Ganun din ang mga banana ko. Ito, tingnan nyo to, oh. Ayan yung papaya na ang lago-lago, saka ang daming bunga. Pag taglamig, tagyelo, dito sa Japan, ganyan na siya. Ganyan na itsura niya, patay ang aking mga pananim. Ayan, ang puno ng papaya na walang kabuhay-buhay. Ang laki-laki ng yung mga banana ko, oh. Banana at saka papaya ko. Talagang wala. Pag taglamig di sa Japan, wala talaga. Patay siya, pero pag tag-init, okay siya. Pag mainit-init na, mga buhay na yan.